Guys, magluto tayo ulit ng curry. Alam niyo na, paborito talaga nila yung curry guys. Meron tayong buong manok. Tapos, <clears throat> meron tayong sibuyas na pula. Siyempre, kailangan natin to kasi mas masarap kasing sibuyas na pula. Tapos, meron din tayo nito. Mayroon din tayong garlic. Tapos, mayroon tayong patatas. Tapos, may chili tayo. Ayun. Wala kaming luya. Isa lang, oh. <laughs> Maliit. Tapos, walang lemongrass. So, ito lang yung gagamitin nating ano ng curry guys. At saka ano, chicken powder. Yan, chicken powder. <laughs> Curry powder. Ayan, meron tayong curry powder. Tapos, meron din tayong coconut oil. Yun. Ito. Coconut oil. Tapos, meron curry powder. Tapos, meron tayong mga sangkap nito. So, ayusin ko muna to guys. Putol-putulin ko muna. Blend the onion. <clears throat> Onion, chili, garlic, ginger. Medyo malaki ba yung chili guys, oh. Check natin. Yun, medyo malaki pa siya. So, more blend pa. Konti, konti lang. Konting blend pa. Okay. Start to cooking. Cooking, cooking time. Yan, maglagay na tayo ng onion. Luto tayo ng chow! Uh-oh. <clears throat> Look at the oil on my clothes. Grabe yung oil, guys. <clears throat> Tumalsik lahat sa damit ko ang oil. <laughs> Kasi hindi ko siya dinandahan paglagay. Ito yung ano, ito yung blend natin. Binigla ko siya sa paglagay. Aba, yung oil din, oh, nagmoist. Yung oil din, ay dumiretso sa damit ko lahat. Oh my gosh. Magbihis lang ako pagkatapos nito magluto.
So, nakaready na rin tong kamatis natin. Siyempre, mayroon tayong ang tawag nito, curry leaves. So, mayroon tayong chicken stocks, dalawa. Yung green, ito masarap kasi yan. Tsaka ito, chicken stocks. May chicken, tapos mayroon coconut, mayroon yun, mayroon dito. Ayun, tapos like maglagay tayo ng salt din, syempre, konting salt. At saka konting asukal guys, pwede nyo lagyan ng asukal. Para yummy. Yarn. Usok naman, palakasan ko yung ano. Mausok eh. Ilalagay ko siya dito guys kasi <laughs> ito yung kawali namin. Hindi kasi siya ano, flat. So lagi siyang gumagalaw. Ayun oh, lagi nag-ano, oh, ayun, ganon. Parang nagduduyan. Yung patatas naman namin, sobrang liit. Ayun oh. Ang liliit ng patatas. Mamaya ko na balatan kasi inuuna ko yung manok. Medyo anuhin ko kasi yung manok, yung parang palabasin ko yung oil ng manok para masarap. Mga 5 minutes siguro yung manok pag nalagay niyo na ng manok. Mga ganon. Tapos pahinaan niyo yung apoy. Bigla na lang yan, lalabas na lang yung oil ng manok. Saka niyo ilagay yung mga kamatis, ganon. Yung ano, coconut oil, tapos tubig. Yan. Lagyan ko na ng chicken powder. Ayun oh. Damihan. Yun. Oh, nag-hatching. <coughs> Ay. OMG. <coughs> Oh my gosh. Bless me. Nag-ano ako sa ano, yung curry powder niya. Medyo matapang ata. Ganon, matapang. Malakas yung apoy. So, pahinaan ko siya. Pahinaan ko yung apoy. Medyo malakas. Yan o. Nag-ano yung ano niya. Ay! Talsik-talsik na naman to. Tapos, mix natin tong dry curry leaves. Wala tayong fresh. So, gawin natin is yung dry. Lagyan natin yung chicken. Manok-manok.
Ayun guys. So, pahinaan ko muna. Lumabas na yung oil guys. Ayun oh. Yan, lumabas na yung oil niya. So, lagyan natin ng salt. Salt natin, lagyan ng konting salt para ma-absorb yung lasa ng manok. Yun. Yan, pinalakasan ko na yung apoy niya guys kasi ano, lumabas na yung oil. So, pinalakasan ko na siya para malagyan ko na siya ng kamatis. Lagyan natin ng kamatis. Yun. Lagyan natin ng kamatis. Yun, oh. More kamatis. More kamatis. Ayan, there you go. Oops. Oops. Yun, oh. Delicious curry. Yan. Wala pa tayong nilagay na tubig, guys. Ano to ng manok? Yung lumabas na may oil. Sa manok yan. Ito talaga yung lutuan, guys. Talo ng takbo ng takbo. Ilagay natin to. Ay! Para hindi siya tumakbo. Yun. O, diba? Hindi na makatakbo yan. Nilagyan ko ng ano. Takbo ng takbo eh. Yun. So, lagyan ko muna ng ano guys. Ito yung chicken stocks niya. Wala tayo ilagay ng tubig. Ito lang yung tubig ng chicken stocks. Ito yung ihalo natin para may lasa. Ulit. Yun. There you go. Yun. Yan. Hintayin natin lumambot yung manok. Yan. Hintayin ko lang yung manok na lumambot bago natin ilagay ang patatas.
Yayami na yan guys. Ayun oh. So takpan ulit. Nilagyan ko lang siya ng chicken stocks. Tapos konting asukal. Mamaya. Lagyan natin ng asukal. Ayan, may asukal tayo. Lagyan natin ng teaspoon. 1 teaspoon. Ayun oh. Ayun, asukal. Para masarap, may asukal. Lahat kasi ng may mga ganitong sauce, may asukal talaga siya. Ayan. So, takpan ulit. Check ko na yung curry, guys. Ayun. Luto na yung curry. Yung patatas, hindi pa nalagay. Lagay natin yung patatas. Ayun, maliit yung mga patatas namin eh, guys. Ayun, oh. Dandahan natin. Baka matalsikan na naman ako. Liit ng patatas, oh. Parang itlog ng ano, pugo. Ayun, itlog ng mga birds. Potatoes. Yan, ang liliit. Yun, guys. So, hihintay natin. Titikman ko muna kung ano ang lasa. Ayan, takpan ko muna siya. Hindi ko nalalagyan ng water to, guys. Kasi mayroong coconut milk doon. Eh, hinintay, andito lang. Hinintay kong maluto muna yung ano, yung manok. O, diba? Sobrang yummy ang mukha, oh. Sana all. Masarap. Tikman ko muna. Hindi pa nga nalagyan ng masarap na ano guys, sobrang sarap na guys, promise. Sobrang yummy. So takpan ko siya guys. Kasi anuhin ko muna yung patatas. There you go. Sarap, sarap. Lagay ko na yung coconut milk. Ubusin natin to para masarap. Ayun, oh. Parang okay, ubusin na. Ayun, oh. Masarap na masarap na manok. Ang chicken curry made from me. <laughs> Made from me. There you go. Look at that, guys. So yummy. Delicious. Ayun guys, luto na yung chicken curry natin. 1 minute na lang, luto na siya. Nilagyan ko siya ng sauce para masarap. O, diba? Palakasan ko pa ng apoy ito para ano, lalong sumarap. Hindi, anuhin ko lang yung water niya. Pababain ang tubig.
Luto ng chicken, guys. Luto ng chicken curry na may sauce. Ayun, oh. Kasi guys, masarap tong ganito. Tapos ilagay sa rice. So yummy. So guys, thank you for watching. Luto na yung chicken curry. Delicious curry. Ayun. Luto na yung patatas, oh. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Another curry again.